Girl version ni Coco Martin, anak nga ba ni Julia Montes? Usap-usapan ngayon ang napaka-cute na batang kasama ni Julia Montes sa airport ng Palawan. Maraming netizens ang nag-aakala na siya daw ang bunga ng pagmamahalang Coco at Julia.
Hi! Ako nga pala si Zia na Alice Cardese Bataan, six years old.
Pero sa aming pagsasaliksik, ay iba ang natuklasan namin.
My hobbies are singing, dancing, modeling, and pag-gardening.
Hindi totoo ang kumakalat na chismis, hindi siya anak nila Julia at Coco kundi siya ang batang bidang artista sa new project ni Julia Montes at Sam Milby na Saving Grace.
Oh, di ba sabi ko bawal ka dito? Ba't nandito ka? Ay nako, hindi nga kayo nakikinig.
At ang batang ka-look-alike ni Coco Martin ay si Zia G.
Ang sabi ko, this place is only for rich people, not poor people.
Bataan, isang batang actress. At ang kanyang ina ay si Jen G. Gardose. Huwag agad maniwala sa mga nababasa sa internet, ang tanging sure lang dito ay ang ganda-ganda ni Zia, mana sa mommy niyang maganda din. Siguradong malayo pa ang mararating niya sa showbiz industry.